Ayan, tol, oh. Ayan. Ayan. Malayo yan, di ba? Pero titirahin yan. Kaya-kaya natin yan patumbahin. Kahit malayo tayo. Panoorin ninyo. Zoom natin. Zoom natin konti. Tignan niyo kung paano ko yan papatumbahin. Ayan ang para siyang nag ano. Para siyang nag ritual. Papatumbahin natin. Manood kayo, mga tol. Isa, dalawa, tatlo. So yun, mga tol, magandang hapon sa lahat-lahat ng nanonood, no, sa aking mga video. So, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta, no, sa akin. So ngayon, mga tol, parang itong area na to ay kaparehas lang din sa napuntahan namin ni Junji. Pero dito po ako dinala, no, ng aking <clears throat> mga paa. So meron lang po akong ipapaliwanag din sa inyo, no? Nakita niyo naman siguro yung mga sinabi ni Lolo Kiriko at si Mrs. Sugo, no? So kahapon, mga tol, ay lumuhod, no, si Lolo Kiriko <clears throat> doon sa sugo na yon. So ibig sabihin ay kilala niya talaga yung sugo na yon, no? Sabi naman din ni Lolo na sa ibang dimension daw galing si Sugo. Dahil inutusan lang din si <clears throat> Sugo ng itim, no, yung sabi niya dun kahapon. So yun na nga na sabi nila eh, nakasaad na po daw ito, nakasaad. So mangyayari talaga at mangyayari lahat ng mga sinasabi nila patungkol sa amin.
So, hindi talaga namin iwasan yan. So kapag aayaw kami doon sa mission namin, eh, kami na naman yung malalagot, no? So dalawa na kami ni Junji ang mawala ng buhay, no? So yun nga tol, madugo daw yung enkwentro pagdating ng panahon. Kasi kami ni Junji yung maglaban-laban dahil iisa lang ang tao na makatanggap ng malakas na kapangyarihan kapag mabuo yung 10 itlog na yun, no? <clears throat> So sabi naman ni Lolo Kiriko at yung sugo, kahit mismo yung nagsabi, yung sugo na pwede pa niya maiwasan. Hindi natin alam kung ano mangyayari, no? Pag nabuo na yung ano, yung bola. So pag nabuo na yung bola, hahanapin naman daw namin yung mahiwagang kabibi. So sa pagkakaalam ko, baka yun siguro yung mahiwagang kabibi na yun ay yun yung susi, no? Siguro para meron sigurong lalabas, no? Na nilalang pag nabuo na yung 10 bola na yun. Hindi natin alam, di ba? So yun lang ang nakaano sa aking isipan, no? Kasi paulit-ulit kong inaano, inisip kung ano ba talaga mangyayari dito. So ako naman tol, hindi naman, ayaw ko rin naman na darating sa punto na mag-away kami ni Junji, no? So sa lahat-lahat nga pala nagsabi na isauli niya lang yan, yung bola na yan, no? Hindi pwede kasi dalawa kami ang maproblema na naman ni Junji, no? Kahit ako, kahit isauli ko, si Junji ayaw niya, di ba? So dalawa na naman kami mawala ng buhay. Kasi nakasaad na yun, eh, hindi na namin pwedeng talikuran to. Maniwala kayo mga tol, maniwala kayo sa amin, maniwala talaga kayo. <clears throat> So ayaw talagang darating sa punto na mag-away-away kami, di ba? Saka yan din nagsabi na ibigay mo lang kay Junji, hindi rin pwede, no? Hindi pwede ibigay. <laughs> Ibigay ko yung ano ko, ibigay ko yung pinaghirapan ko doon kay Junji, hindi naman pwede yan, di ba? Kaya nga ipapabuo nga yung 10 eh. Kasi isa nga lang daw yung ano, <clears throat> isa nga lang daw yung makapag ano ng pangyarihan. So si Junji ayaw din naman niya. Ayaw din naman niya ibigay kasi siyempre iiwas talaga siya sa mangyayari. So yun na, doon na siya mawala ng buhay, no? So Pagpatuloy talaga namin ito, no? Ayan lang mga tol. At sana naintindihan nyo. So yun nga pala yung sugo na yun. Yun pala yung may kalsada pala doon sa baba. Oh, may kalsada. Eh, dito kasi ko dumaan eh. <clears throat> Doon kasi ko dumaan. So, yun mga tol. Sana naintindihan niyo po yung mga sinasabi ko. At saka yung sugo nga pala na yun. Kaya pala marami nagko-comment, no? Nasabi ng yung napunta ako doon sa ano, nanguha ako ng kahoy. Tama, oo. Yung palang boses na yun. Yung pala yung sugo, di ba? Kung sino po yung <clears throat> kapanood ng video na yun, no? So magkapareho sila ng boses nung sugo na yun. So ibig sabihin, yung sugo na yun, eh, matagal na niya akong sinusubaybayan, di ba? So totoo talaga yung sinabi. Kahit si Lolo Crico, nagkatugma talaga yung mga sinasabi nila, mga sinasabi nila sa akin, sa amin ni Junji. Nagkatugma talaga, no? So yun na nga. Silang lahat ay ginamit lang, no? Ginamit lang din. So kami, isa rin kami na ginamit din nila para mabuo yung bola na yan. Pero may paraan pa naman daw eh. Basta patuloy natin tong mission natin ngayon, no? So maraming maraming thank you, no? Kay Sir Nilo Mingolio nga pala, sir. Pasensya na sir, no? Hindi ko talaga kasi <clears throat> nag-send po siya ng 1,000. Nag-send siya ng ayun. Nag-send siya ng 1,000. Ang problema nga lang doon ay hindi ko nagamit yung 1,000 na yun. <laughs> Kasi pang ano na sana yun eh, pang dagdag alay doon sa baboy, no, doon sa ano. Oh, doon ako dumaan. So yung motor na narinig natin ngayon, andun sa taas. Ah, may kalsada dito, shortcut. Hindi ko kasi alam kung anong saan ang dito eh, yung daanan eh.
So yun, hindi ko nagamit kasi nga na-deduct doon sa apps na dinownload ko, no? So nakalimutan kong i unsub, no? Yung sa subscription ba? Kasi may bayad yearly, no? So yun, nabawasan ng 999 yung pera. Ay, sayang. Sayang, sayang. Pang ano na sana yun, pang dagdag sa pang ano ng baboy. So, sige lang. Sir, process, sir, salamat lang sir sa ano mo. Salamat sa kabaitan mo. Kahit hindi ko nagamit, maraming salamat pa rin. So, hindi natin patagalin to, mga tol. Try natin kung meron ba tayong makalaban dito. So, ngayon natin malalaman kung gaano kalakas yung ating kapangyarihan, no? <clears throat> Ngayon natin malaman. So, ito nga pala yung bigay. Siguro may ano to, may mga Latin o ano bang ibig sabihin nito? May basbas. Bilog siya na pwede nga palang ikwintas to, no? May bilog siya dito sa ano. So ngayon natin malaman. Tara. Yun nga mga tol, sana makapag-alay na kami ni Junji ng baboy para sa aming exploration sa labanan. Eh, hindi na kami maghanap kay Lolo Crico para magpadagdag na naman ng lakas. So kailangan daw mag-alay kami ng baboy na puti doon sa ano, doon sa balon.
Parang kakaiba dito ah. Parang may kakaiba dito mga tol. Meron nga. May humawak dito. Ayun siya. Ayan mga tol. Ayun o, nakaitim. Ayan mga tol. Oh.
Salamat sa iyo. Itim na diwata. Nagbibigay.
Malayo yan tol, malayo yan, malayo.
Kapangyarihan. Salamat sa misyon na binigay mo sa pagtugis sa mga kalaban.
Pero titirahan natin. Titirahan din to.
Kay sa orasyon ko.
Titirahan natin. Titirahan natin yung orasyon natin na sa malayuan. Gagawin natin itong bola. Tingnan niyo tol ah. Iihip tayo.
Baka lahat ng pabangga sa amin.
Isa. Dalawa. Diba? Tiklo siya.
Ayan mga tol. Meron namang isa doon nakabantay. Ayan tol. Ayan. Ayan. Malayo yan, di ba? Pero titirahin yan. Kaya-kaya natin yan patumbahin. Kahit malayo tayo. Panoorin ninyo. Zoom natin. Zoom natin konti. Tignan niyo kung paano ko yan papatumbahin. Ayan ang para siyang nag ano. Para siyang nag ritual. Papatumbahin natin. Manood kayo mga tol. Isa, dalawa, tatlo. Ayos. Kakaibang kapangyarihan ng tanggap ko ngayon. Hindi basta-basta ang kapangyarihan mga tol. Kaya pala sobrang gaan ng katawan ko ngayon. Hindi na palabas-basta yung kapangyarihan ko. Pero hindi pa ito. Ayan.